Mga barya na nabibili sa matataas na halaga. Iisa-isahin ko nga po sa inyo kung ano po at magkano po ang mga barya na binibili na ito sa matataas na halaga. Unahin ko po itong isang barya na ito na Leyte Gulf Landing, mga ka-old coin buyer. Ito po, Leyte Gulf Landing, ay meron pong hard to find at pwede nga pong bilhin sa inyo sa halagang three thousand pesos. Ang Leyte Gulf Landing po na hinahanap ko ay yung fiftieth anniversary, mga ka-old coin buyer. Hindi po itong seventieth. fiftieth anniversary po, nakagaya po niya nasa picture. Yan po ay binibili sa halagang three thousand pesos ang bawat isa. Kung makakita po kayo ng fiftieth anniversary, mag-message lamang po kayo sa ating F B page, Old Coin Buyer. At ang sumunod po natin binibili na ten peso naman po na hard to find ay yung year two thousand seven at two thousand nine, mga ka-old coin buyer. At ito nga po ay binibili sa halagang two thousand pesos ang isa. Basta yan po ay year two thousand seven at year two thousand nine. Kung meron po kayong mga ten peso na year two thousand seven at two thousand nine, ay i-check nyo pong maigi dahil hard to find po yan at binibili po yan sa halagang two thousand pesos. Ang sumunod naman pong binibili na hard to find ay ito pong twenty-five centimo na N G C coin. Ito po yung bagong twenty-five centimo na year two thousand seventeen, mga ka-old coin buyer. At ito nga po ay binibili sa halagang three thousand pesos ang bawat isa dahil napakahirap pong hanapin ng year two thousand seventeen na twenty-five centimo. Kung makakita po kayo ng two thousand seventeen ay mag-message lamang po kayo sa ating F B page at bibilhin ko po sa inyo sa halagang three thousand pesos. At ang sumunod naman pong binibili ay ang mga commemorative coin na brilliant and circulated condition, kagaya po nito na mga naka-blister pack. Yan po ay binibili sa halagang five hundred hanggang one thousand pesos ang bawat isa. Basta yan po ay naka good condition, brilliant and circulated condition o mga naka-blister pack. Yan po ay paggagawa sa inyo ng mga coin collector na kagaya ko. Kaya po kung makakita po kayo ng mga ganitong klaseng barya na aking nabanggit, ay i-check nyo pong mabuti at baka tugma po sa aking nabanggit. Dahil po yan po ay may mataas na halaga. Kaya po kinokolekta natin yan dahil rare at hard to find na po ang aking mga nabanggit na barya. Kung makakita po kayo ay itago nyo pong maigi or mag-message po agad kayo sa ating F B page Old Coin Buyer at bibilhin ko po sa inyo sa aking nabanggit na presyo. Maraming maraming pong salamat. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga barya na aking nabanggit sapagkat ako po ay naghahanap talaga niyan. Yun lamang po. Happy hunting po sa inyong lahat mga ka-old coin buyer.